Sa anghel ng Sardes, isulat mo, ito ang sinasabi ng may pitong espiritu ng Diyos. Alam ko ang iyong mga gawa, may pangalan kang buhay, ngunit patay ka. Apokalipsis three one.
Hello, binabati kita ng kapayapaan ng Panginoon. Tinatanggap kita sa ika-anim na episode na nag-uusap tungkol sa makasaysayang aspeto ng pitong sulat. Sa ika-anim na episode ng propetikong plano ng Iglesia sa pitong sulat, tatalakayin natin ang sulat para sa Sardes. Ang Sardes ay ngayon ay salihli. May mga guho ng isang sinaunang bayan at isang maliit na nayon na hindi maihahambing sa makapangyarihang lungsod ng nakaraan. Sa paligid nito ay may mga guho ng isang templo na tila pag-aari ng mga panahon nang ang Sardes ang kabisera ng Lydia, pati na rin ang mga guho ng isang entablado at teatro. Ang lungsod ay sumasamba kay Artemis, ang diyosa ng pangangaso na tinatawag ng mga Romano na Diana. Ang Sardes ay kilala sa idolatriya. Ang Sardes ay bahagi ng Pergamo noong panahon ni Alejandro na naging bahagi ng Imperyong Romano. Noong seventeen B C, ang Sardes ay nawasak ng lindol at itinayo muli ng Emperador Tiberio. May mga Hudyo sa Sardes at ang ebidensya ay nasa mga guho ng sinagoga ng Sardes na pinakamalaki sa sinaunang sinagoga. Sinasabi ng mga historiador na ang sinagoga ay ibinigay ng isang emperador sa mga Hudyo sa lungsod.
Sa panahon ng propetikong Sardes, naganap ang malalaking pagbabago sa mundo, sa politika, lipunan at relihiyon na nagbigay daan sa muling pagsilang. Ang Sardes ay tumutukoy sa propetikong panahon ng Iglesia na malapit sa ika-sixteen at unang bahagi ng ikasepito siglo nang ang katotohanang biblikal ay nagsimulang ipahayag ng mga reformador. Ang Sardes ay nangangahulugang mga natira na nagsasalita tungkol sa mga natira. Sila ang mga tapat na nakaligtas sa panahon ng Tiatira. Binanggit din ng Biblia na ang kanilang mga gawa ay hindi perpekto at ginamit ang kamatayan. Ang maling doktrina ay kumakatawan na naghari sa Tiatira, kaya ang mensahe ng Panginoong Hesus sa Sardes ay paghatol. Ang pagbabantay at babala tungkol sa pagdating ng Panginoong Hesus bilang magnanakaw ay malinaw sa liham sa Sardes na nagsasabing, maging mapagbantay ka at kung hindi ka magbabantay, darating ako sa iyo. Ipinapakita nito ang hangarin ng Panginoon na ang iglesia mula sa Sardes ay dapat nang magising sa paghahanda para sa pag-akyat. Dito sa liham sa Sardes, makikita ang pahayag ng isang paghuhukom. Tandaan na ang ating pagtalakay ay nasa propetikong konteksto. Ang Apokalipsis tatlo isa ay nagpapakita ng kalagayan ng Sardes. May liturhiya, doktrina at tradisyon sila. Pagsasagawa ng relihiyon. Ito ay isang patay na estruktura ng iglesia, walang Jesus na siyang buhay. Ito ang natira sa Sardes mula sa Tiatira. Sa taludtod apat ng Kabanata tatlo, may mga tao na tinutukoy. Sila ang mga tao sa kwento ng mga pre-reformador. Sila, sa panahon ng Sardes, nagsikap para sa pagbabago sa iglesia. Kaya ang ilan ay umabot sa martiryo.
Bilang halimbawa, mayroon tayong mga Valdenses noong ikalabing isang at labindalawang siglo at kalaunan si John Wycliffe sa Inglaterra, pagkatapos si John Huss sa Bohemia, si Geronimo Savonarola sa Italia at marami pang iba. Ang kanilang mga kasuotan ay nadungisan ng dugo dahil sa mga pag-uusig. Ngunit ang kanilang pananampalataya ay hindi nadungisan at dahil dito sila'y maglalakad na nakaputi kasama si Jesus. Ang mga huling gawa ng mga tapat sa Tiatira. Sa Apocalypse Kabanata dalawa, taludtod labing siyam, ang ikalawang bahagi ay tungkol sa mga gawa ng mga pre-reformador. Ang mga gawaing ito ay nagbunga ng reforma noong ika sixteen na siglo. Sila ay tinukoy bilang mga taong maglalakad na nakaputi kasama si Jesus dahil sila ay karapat-dapat dito. Sila ay mga reformador. Ang kaugnayan ng talinghaga ng nakatagong kayamanan sa liham sa Sardes ay nasa pagtuklas ng salita ng Diyos, ang kayamanan, at nakasulat ito. Ang talinghaga ay tungkol sa kayamanan sa isang bukirin. Ang bukirin ay ang bukirin ng relihiyon, interes sa politika at relihiyon. Ang kayamanan ay nakatago sa mga tao. Ang Biblia ay nakatago sa mga monasteryo at hindi mabasa ng tao. Dahil ang wika kung saan ito nakasulat ay Latin. At ang wika na sinasalita ng mga tao ay iba, lalo na ang mga dialekto ng Aleman. Ngunit sa Mateo labintatlo, taludtod forty-four, may isang tao na nakakita. Nauunawaan natin na ang propesiya ng Panginoong Jesus na inilahad sa talinghaga ng nakatagong kayamanan ay natupad kay Martinio Lutero noong Oktubre thirty-one, fifteen seventeen.
Natuklasan ni Lutero, Biblia, at hawak ang kayamanan. Nakatago siya sa Würzburg at dito niya isinalin ang Biblia sa Aleman. At ito ay nangyari nang nagsimula ang bagong yugto sa kasaysayan na tinawag na Renasensa o Renacimiento.
May mga salik na nakatulong sa reforma noong ika sixteen na siglo. Ang diwa ng nasyonalismo sa Pransya, Alemanya at Inglaterra. Ang galit ng mga bansa laban sa katiwalian ng gobyernong relihiyoso. Ang Renacimiento ay nagdulot ng pag-aaral ng Biblia ng mas maraming tao dahil ito ay panahon ng paggising sa sining at agham. Mga hakbang na nagbunga ng reforma. Suporta ng gobyernong Ingles ni Eduardo Primero kay Wycliffe, pagsasalin ng Bagong Tipan sa Ingles. Pagtatatag ng gobyerno sa Avignon. Dahil may isa sa Roma at isa sa Pisa.
Ang salita ng Diyos ang naghiwalay sa panahon sa Sardes. Nangako ang Panginoong Hesus sa Pergamo at natutupad ito sa Sardes. Darating ako sa iyo at laban sa kanila ay makikipaglaban ako. Apokalipsis two sixteen. Ang salita ng Diyos sa Sardes ay isinalin na sa wika ng mga tao. Kaya naganap ang malaking laban. Nang hayagang ipahayag ni Lutero sa pintuan ng simbahan sa Wittenberg ang siyamnapu't limang tesis na nagpasimula ng reformang relihiyoso noong ika sixteen na siglo. Ang salita ng Diyos na inawit sa himnong Castello Forte ay nagpapahayag ng makapangyarihang sandali sa Sardes na ang salita ay mananatili at wala tayong matatakot kay Kristo. Ang tiwala ni Lutero ay kay Kristo, kundi sa Panginoong Hesus ang prinsipe ng mga hari. Ang Diyos ay matibay, na ang ating Diyos ay isang matibay na kuta.
Ang kayamanan ay umiiral na. Bukod dito, ang interes ng tao ay itinago ito at ginawa itong walang halaga. Ang kahulugan ng kayamanan ay maliwanag sa kanyang halaga dahil ito ay nagsasalita tungkol sa mga walang hanggan at hindi nagbabagong halaga na sa mensahe ng Panginoong Hesus, pinipilit ang tao na iwanan ang lahat. Noong panahong iyon, mga material na bagay na napaka-surface, walang halaga at walang lalim. Mahalaga lamang ang mga halaga para sa kapatawaran, para sa mga monastikong posisyon at mga penitensya na walang halaga para sa mga espiritual na bagay. Ayon sa talinghaga ng nakatagong kayamanan, si Lutero ay nagpapalit ng lahat para sa kayamanan dahil ang talinghaga ay nagtatapos sa pagsasabi, siya ay umalis, ibinenta ang lahat at binili ang lupang iyon. Mateo trese kwatro. Sa panahon ng Reformasyon, nagsimulang umiral ang mga bagong halaga at isang bagong kaayusan ng mga bagay ang naitatag kapag lumilitaw ang mas matibay na mga aral at lumilitaw ang mga figura ni na Calvino, Zwinglio, Melanchthon at iba pa. Ang mga resulta ng reformang relihiyoso ay para sa atin ngayon ay ang apat na prinsipyo ng reformasyon na ipinagtanggol ni Lutero sa siyamnapu't limang tesis sa Katedral ng Wittenberg.
Una, ang pananampalataya ay higit sa mga gawa. Ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Pangalawa, ang pagkasaserdote ng mga mananampalataya.
Pangatlo, si Jesus ang tagapagligtas. May isang tagapamagitan lamang, si Hesukristo. Pang-apat, ang malayang pagsusuri ng mga kasulatan, ang Biblia bilang tanging tuntunin ng pananampalataya. Ngayon, ang Biblia ay nasa kamay ng mananampalataya.
Tingnan natin ang pagkilos ng Espiritu ng lakas sa Sardes. At mananatili sa kanya ang Espiritu ng lakas. Nasa aklat ni Isaias, Kabanata one, talata two. Ang diin ng Espiritu Santo sa Sardes ay ang lakas. At sa Apocalypse three four nakasulat, hindi nila nadungisan ang kanilang mga damit. Ang damit ng pananampalataya ay hindi nadungisan. May apat na pangako ang Panginoong Hesus. Sa Apocalypse three four, ang unang pangako ay ganito: ilang mga taong karapat-dapat na iniuugnay sa mga tinawag na mga pre-reformador at mga reformador at sinasabi sila'y maglalakad na nakaputi. Ang pangalawang pangako ay ang magwawagi ay may puting damit. Ipinapakita nito ang mga martir, yung mga namatay na may dugong damit. Ang pangatlong pangako ay sinasabing hindi ko aalisin ang iyong pangalan. Nandun ang pangalan ng mga natira sa Tiatira. Maraming tapat ang tinanggal ang pangalan dito. Ito ay dulot ng ekskomunikasyon. Ngunit ang mga pangalang ito ay hindi kailanman matatanggal. Ang pang-apat na pangako, ipapahayag ko ang iyong pangalan sa harap ng aking Ama at sa harap ng kanyang mga anghel. Nagtatapos ang liham sa panghihikayat.
Sino man ang may tainga, makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia.
Tinatapos na natin ang ika-anim na episode ng serye Ang Plano ng Iglesia sa pitong sulat ng Apokalipsis, hanggang sa susunod na episode tungkol sa sulat sa Iglesia ng Philadelphia. Naway sumaiyo ang kapayapaan ng Panginoong Hesus.